So ayun na nga mga kajab, so ngayong araw na tayo magbabanding-banding na naman kami sa mga kako-parents ni Ate Ira nyo. Amang foodings lang. Dahil ngayon matagal-tagal na rin sila hindi nagkikita kasi ngayon nagkahiwa-hiwalay na nga yung mga anak nila. Kaya naman naisipan nila magbanding-banding daw muna. Siyempre ako to the support lang naman ako sa mga gala ni Ate Ira nyo. Kaya naman pumayag na rin ako. Kaya naman pumunta kami kagad sa bahay nila Nestle dito sa Luna. Kasi bahay nila yung naisipan nilang pagpudtripan. Pagkadating nga namin dito ay talaga na-amaze ako sa lugar nila. Talagang sobrang tahimik guys. Napakasing gaanong bahay kung makikita nyo. Ayan o, yung bahay nila diba, Malapalasyo. <laughs> Yung forma.
Uy, gana man ba gani jubayay?
Ha?
Hi. Dari taro na.
Uy, Zayon! Bawal yung Zayon!
Pagkadating pa lang namin, eh, talaga naman todo laro na itong mga batan to. Parang sobrang tagal lang hindi nagkita eh. Kasi yung kaklase ni Zion guys, yung nakakulay purple at yung nakakulay white. Tapos tumingin-tingin na rin kami sa mga alaga nila ditong pabo. Mayroon daw kasi sila dito isang pares na pabo, tapos papadamihin daw nila.
Ano lagi sige gana ulok-ulok kay ma-excited lagi ko.
Na, oh, oh, loko, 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 loko. Oh, loko, loko, loko.
Ano magdayara na.
Nag-aalaga nga rin pala yung asawa ni Nestle dito ng mga manok. Mga panderby ba? Ito yung kagandahan pag nandito ka sa mga ganitong lugar, no? Kasi nakakalaga ka ng mga hayop. Lalo na yung mga pang-ihaw na manok, kambing. Talaga naman pag mag-birthdayhan, eh, kukuha ka na lang. Tsaka rinig na rinig mo talaga yung mga crickets dito pag tumatambay ka sa labas. Lalo na siguro pag mag-isa ka, tapos magigitara-gitara ka. Nako, talaga namang maalala mo lahat lalo yung mga problema mo. Tsaka napakalawak ng sala nila guys, so napakaganda no. Kahit naman hindi pa siya tapos pero napakaganda niya pa rin tingnan. Parang napakaliwalas ba. Pero dito talaga yung trip na trip namin gustong magtambay kasi nga hindi kasi siya malamok guys. Parang napakasarap doon magkikwento-kwentuhan, tapos shotting-shotting lang, ganun, ihaw-ihaw. Ito nga pala yung mga kakanin sa mama niya guys. Ayan no, sa mga gustong bumili, pwede kayo mag-order. Ay pwede nyo i-P M si Ate Ira nyo para naman makontak niya rin si Nestle. Binalatan na rin ni Ate Ira nyo yung mga kamote. Sarap kasi itong kamote guys, lalo na yung ulam namin eh, mayroon kaming inihaw tsaka yung kinilaw, tapos may lato pa. Matamis na na kamote guys kasi nga kulay ubi. Habang nagbalat-balat si Ate Ira nyo, eh, kinuha na nga rin nga pala nila yung speaker nila Nestle. Gusto nga daw nila mag-ingay-ingay, kaso naman yung mga bata naman talaga ay nakikisabay din. Kitaan mo nga muna sa'yo ng mga panda boys dyan, yung mga soft song lang.
Mag-shout, pili mag-shout. Nagkanta, nagkanta si Jack. Nagkanta si Jack. Pwede nagkanta.
Dana na kilay oh.
Sobrang busy ng taga-Panimalay, oh. Talaga namang medyo nangamot ba pagluto-luto. Nagluto kasi yung asawa ni Nestle guys ng tinula. Talaga namang yung ulam namin ngayon ay sutukil. Kasi mayroon kami kinilaw, at saka inihaw, at saka mayroon din tinula na isda, at saka may hipon. Uh, sulbad na po din panihapon na to ani, unsa pa'y answer. Tapos kanta-kanta na rin kami. Ayan, kumanta na nga rin. Ah, hindi ko alam kung kumanta ba to si Ate Ira o nag-disco. Yung mga bata naman ay tamang listen-listen lang sa mga voice namin.
Ay, hindi pala, pinapagalitan nga pala. Oh, di ba? Disco pala yung ginagawa ni Ate Ira nyo, hindi pala kanta. Back-up dancer nga pala siya ngayon for today's video. Habang nagkakanta-kantahan nga sila, ay sila Nestle din ay busy sa pag-prepare ng mga pagkain namin. Ito na nga ipapasilip natin. Ayun, yung inihaw na isda, tapos tinabihan pa ng lato. Pag hindi namuti yung mata mo niyan sa sobrang sarap talaga naman, bahala ka na. Eh, may sabaw din guys. Oh, ayun, tinula na may hipo. Tsaka yung uh, buto ng isda, yung pinagkunan ng laman sa kinilaw. Yun yung sinasama doon sa may sabaw. Ayan yung kakanin nila, oh. Talaga naman sa mga gusto mag-order ha, mag-contact lang kayo guys, pagpasabi kayo. At syempre mayroon din tayo dito lechong manok. Di ko alam kung saan nila ito nabili, pero lasang Beatles siya eh. Di ko alam kung sa Beatles ba to. Ayan, may kamote rin. Nako, sulit ang hapunan natin ngayon, pre. Pagkatapos naman eh, nagpa-picture na rin kami at nagpa-video. Pagkatapos namin mapapicture eh, syempre kakain na nga tayo at let us pray na nga. Tara guys, let's go.
Ano ka po pag
B. Ano po eh?
Kaya na ikaw.
Uy, min minus one na kayo.
Sige na ikaw mag-live.
<laughs> Nang oras na mo.
Oo. Yeah.
Minus one ako talain.
Kami mo rin. Huwag kami mo. Huwag kami mo.
Pure ka ba?
Huwag kami mo.
Ha? Kuha na ka mo? Yan na, pre.
Ah, di na. Huwag kami memorize mo ang buwang. Sa mukha.
Oo, mag-isa pag sa word.
Di ba mo sila kami memorize po?
Ah.
Disunod naman ni Juan.
Pagkatapos namin mag-pray by Ate Ira nyo, eh, kumain na nga kami, nag-food trip na nga. Ayan, tamang kain-kain lang. Masaya na kami sa mga ganitong trippings guys, ang tamang kwento-kwentuhan. Kumusta-kumustahan ba kung kumusta na yung mga trippings natin, mga hanap buhay. So, usapang anak na rin, kung kumusta na yung mga bata, ganon, kumusta na yung schedule ng mga ganon. Ganon mga kwentuhan lang, mga basic ano lang. Tapos ayan, tamang food trip, food trip lang sila Ate Ira nyo, tsaka yung ka- co-parents niya, si Queenie. Ayan, kumain na nga rin pala kami. Tsaka para naman tumahimik yung mga bata, ayan na nga pinapanood nga namin dun sa cellphone na naka-bluetooth sa T V na may ano, niludan lang ba para may internet naman. Tapos pinapanood namin ng Cocomelon para manahimik na kasi sobrang ingay talaga ng mga batang ito. Ah. Ay syempre hindi naman makokontrol natin eh kasi nga baby, ayan si Zion, no. Katapos namin kumain, nagkwento-kwentuhan na nga kami sa labas at pakinggan nyo yung mga cricket guys, napakaganda sa tainga.
Hindi na, tapat tabi. Tapat ta, tapat. Mag-cellphone ka, mag-kuhan ka, ro.
Ay, sige, ang libot na mo na, okay na. Sila ay raw ilayo.
Bibi!
Ah, diri gateway ka mawagi. Laktod ma'am.
Oh, good thing.
Ah, dili ra man, dili ra.